Magandang araw sa inyong lahat. Madalas nating marinig, lalo na sa mga legal na usapin, yung motion to dismiss. Parang shortcut yan, no? Para mapahinto ang kaso bago pa man talaga magka-hearing.
Oo, tama.
Pero alam nyo ba, may malaking pagbabago dyan simula noong twenty nineteen. May mga amendments sa RulesOfCivilProcedure.
Yes, malaki talaga ang impact niyan sa practice.
At yan ang sisirain natin ngayon. Gagamitin natin ang ilang recent na kaso mula sa Korte Suprema at syempre, yung mismong Rules of Court para himayin to. Handa na ba kayong malaman kung paano naapektuhan yung paggamit ng motion to dismiss? Ano ba talagang ibig sabihin nito para sa naghanap ng hustisya? Mas mabilis o baka lalong nakakahuli?
Interesting yan. Let's dive in.
Okay, simulan natin siguro sa pinakamalaking talagang pagbabago, no? Bago mag twenty nineteen, medyo marami-rami kang pwedeng rason para mag-file ng motion to dismiss. Yung M T D bago ka pa mag-file ng sagot, yung answer.
Oo, yung sa ilalim ng dating Rule sixteen, no? Maraming grounds yun.
Pero ngayon, parang naghihigpit na yata. Base sa Section twelve, Rule fifteen ng twenty nineteen Amended Rules, ano ba yun?
Tama ka. Sobrang laki ng pagbabago. Actually, ang motion to dismiss na fina-file bago mag-answer, um, considered na siyang prohibited motion.
Prohibited, as in bawal na.
Generally, yes. Bawal na, maliban na lang kung pasok sa tatlong specific grounds. Ito na lang yung exceptions, kumbaga.
Ah, okay. So may exceptions pa rin. Ano yung tatlo na yun?
Okay, yung una, kawalan ng jurisdiction ng korte sa paksa ng kaso. Lack of jurisdiction over the subject matter.
Ibig sabihin, yung korte wala talagang power na dinggin yung klase ng kasong yon.
Exactly. Hindi sakop ng kapangyarihan niya yung nature ng kaso. For example, kasong agraryo, dapat sa DARAB, hindi sa R T C. Mga ganon.
Okay, gets. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, yung tinatawag na litis pendentia. Bale, may isa pang kaso na pending o nakabinbin sa ibang korte.
Ah, na pareho yung parties?
Oo, parehong parties, tapos pareho din yung cause of action or yung pinag-aawayan. Para maiwasan yung possibility na magkaiba yung magiging desisyon ng dalawang korte sa iisang issue.
Makes sense. Para di magkagulo. Pangatlo.
Pangatlo, kapag yung cause of action mo ay barred na or hadlang na ng prior judgment, res judicata, or ng statute of limitations, prescription.
So, yung res judicata, ibig sabihin na pagdesisyonan na dati yung kaso, final na.
Oo, final judgment na sa merits between the same parties on the same subject matter and cause of action. Sa prescription naman, lumagpas ka na sa taning ng binibigay ng batas para magsampa ng kaso. May deadline kasi yan.
So, tatlo na lang talaga. Grabe yung pagbabawas. Dati parang nasa sampu yata yun, no?
Oo, nasa Rule sixteen dati.
Ngayon, ito ang tanong.
Paano na yung mga dating grounds? For example, yung sikat na sikat na failure to state a cause of action. Yung sinasabi mong kahit totoo lahat ng sinabi sa reklamo, eh kulang pa rin yung legal basis para manalo siya. Hindi na ba pwede yun?
Ah, yan. Magandang tanong yan. Kasi yan yung isa sa pinakamalaking nabago. Hindi na siya pwedeng gamitin as ground for a motion to dismiss na ifa-file bago mag-answer.
Talaga? So, paano na?
Dito na papasok yung konsepto ng affirmative defense. Yung failure to state a cause of action, isa na siyang affirmative defense ngayon. Kailangan mo siyang ilagay sa answer mo, sa sagot mo.
Ah, okay. So hindi na siya pang-dismiss agad-agad bago ka sumagot. Kailangan mo munang sumagot tapos doon mo siya ilalagay as depensa.
Tama. Base yan sa Section twelve Rule eight ng bagong rules. Sinesite din yan sa kaso ng Zapanta v. Rustan Commercial Corporation. Malinaw doon, affirmative defense na siya.
Okay, okay. Interesting yan. So kailangan mo munang harapin yung alegasyon sa answer bago mo sabihin, "Wait, kahit totoo yan, wala ka pa rin kaso based sa sinulat mo."
Ganun na nga. Ang idea pa rin is hypothetically admitting the facts alleged. May cause of action ba? Pero yung timing ng pag-raise, nasa answer na.
May isa pang dating ground na medyo related din, yung failure to comply with the condition precedent. Yung mga kailangan mo nang gawin bago ka makapagsampa ng kaso, tulad nung sa mga kaso ng pamilya, di ba?
Oo, yung requirement ng earnest efforts towards a compromise sa ilalim ng Article one fifty-one ng Family Code. Yan yung naging issue sa kaso ng Gao Chentai v. Antonio Gao Chua.
Ah, ito yung kaso ng magkakapamilya tungkol sa titulo ng lupa.
Oo, yung nanay at mga kapatid nagsampa ng kaso laban sa panganay na anak para ipa-cancel yung reconstituted title na nakuha niya. Ang Court of Appeals dinismiss yung kaso.
Bakit daw?
Dahil sa Art one fifty-one.
Oo, sabi ng C A, hindi daw na-comply yung requirement na mag-exert muna ng earnest efforts for compromise kasi magkakapamilya sila. Condition precedent daw yan. Under the old rules, ground yon for M T D. Sa bago, affirmative defense na rin siya.
Pero 'di ba binaligtad yun ng Supreme Court? Yes, binaligtad. Sabi ng KorteSuprema, kahit pa sabihin nating hindi na-allege yung earnest effort sa complaint, hindi applicable dito yung Art one fifty-one.
Bakit hindi applicable?
Dahil sa nature ng issue, ang pinag-uusapan dito ay validity ng isang reconstituted title. Lalo na't lumabas na na hawak pala nung nanay at mga kapatid yung orihinal na titulo na sinasabing nawala daw.
Ah, so kung hawak nila, Hindi naman talaga nawala.
Yon ang implication. At dito pumapasok yung Article two thousand thirty-five ng Civil Code. Sabi doon, may mga bagay na hindi pwedeng i-compromise or pagkasunduan lang. Kasama dyan yung civil status, validity ng marriage, legal separation, at
Jurisdiction ng korte.
jurisdiction. So, anong connection nun sa reconstituted title? Sabi ng Korte Suprema sa Gao Ching Tai, kung hindi naman talaga nawala yung original na titulo, eh yung R T C na nag-uutos na mag-reconstitute at mag-issue ng bago, walang jurisdiction para gawin yon. Kasi yung power ng korte to reconstitute nakasalalay sa fact na nawala o nasira nga yung titulo.
Makes sense. So kung walang jurisdiction yung R T C?
E di yung issue ng validity ng reconstituted title na connected sa jurisdiction ay non-compromisable under Art two thirty-five. At kung hindi siya pwedeng i-compromise, hindi rin applicable yung requirement ng Art fifteen one na mag-try muna mag-compromise bago magsampa ng kaso.
Wow! Ang galing ng connection. So yung mismong issue ng jurisdiction na isa pa rin sa tatlong M T D grounds ang nagpatunay na hindi kailangan yung condition precedent sa kasong yon.
Tama. Kitang-kita yung kahalagahan ng jurisdiction.
Ngayon, balik tayo dun sa purpose ng changes. Sa tingin mo, yung paglimita sa M T D grounds at paglipat ng iba as affirmative defenses, nakatulong ba talaga para pabilisin ang mga kaso? Kasi yun ata yung goal, no? Iwasan yung dilatory tactics.
Yun ang inaasahan, no, na by requiring an answer first before raising most defenses, mapipilitan yung parties na umusad na sa substance ng kaso, hindi yung M T D ng M T D na lang. So in theory, dapat mas mabilis.
Pero may point din yung iba na baka nailipat lang yung delay kasi yung affirmative defenses, pwede pa rin magkaroon ng hearing, di ba? So imbes na sa M T D stage, doon naman sa hearing ng affirmative defenses magkakatagalan.
May posibilidad din yan. Um, yung bagong rules, nagbibigay ng discretion sa korte kung magse-set ng hearing for affirmative defenses, except kung yung defense ay yung mga dating M T D grounds like failure to state cause of action, prescription, res judicata, litispendentia. Doon, kailangan i-resolve ng korte within thirty days from filing of the answer.
Ah, may specific timeline pala doon.
Oo, pero sa ibang affirmative defenses, discretion na ng korte. So yes, pwedeng magkaroon pa rin ng pagdinig, ng debate, pero ang point is, mangyayari to after may answer na. Ang tanong talaga, mas efficient ba yung buong proseso ngayon o nalipat lang yung potential bottleneck? Ongoing pa rin yung assessment dyan sa practice.
Okay, para mas tumatak sa mga nakikinig natin, pwede mo bang i-recap yung mga key legal concepts o doctrines na tinalakay natin, lalo na yung mga naapektuhan ng two thousand nineteen rules?
Sige.
Una, yung motion to dismiss under twenty nineteen rules. Tandaan, special motion ito bago mag-answer, pero tatlong grounds na lang. One, lack of jurisdiction over the subject matter. Two, litis pendentia. Three, res judicata o prescription. Based sa Rule fifteen, Section twelve.
Okay, tatlo lang.
Pangalawa, affirmative defense. Ito yung mga depensa sa answer na pwedeng magpa-dismiss ng kaso. Dito na napunta yung failure to state a cause of action at failure to comply with the condition precedent ayon sa Rule eight, Section twelve. Yun yung nakita natin sa Zapanta.
So, nasa answer na sila.
Pangatlo, condition precedent, like Art one fifty-one Family Code. Kailangan gawin bago magsampa ng kaso. Pero tandaan yung Gao Chin Tai case. Hindi ito applicable kung ang issue ay non-compromisable, Art twenty thirty-five Civil Code. Lalo na kung related sa jurisdiction.
Hindi absolute requirement. Okay.
Ha? Pang-apat, jurisdiction over the subject matter. Kapangyarihan ng korte sa uri ng kaso. Napaka-importante nito at nananatili itong M T D ground na pwedeng i-raise agad. Nakita natin yan sa Gao Chin Tai.
Okay. May dalawa pa tayong kaso sa sources, yung Legarda at Tiblani. Medyo ibang usapan to, pero paano sila connected dito sa procedural changes?
Ah, oo. Yung Legarda versus. Clerk of Court, tungkol yun sa ministerial versus discretionary duty. Sa kaso na yun, yung pag-issue ng final certificate of sale sa foreclosure purchaser, ministerial daw. Pero sa assignee, discretionary na.
Ano ang kinalaman sa M T D?
Well, hindi direkta sa M T D grounds, pero pinapakita nito yung principle na dapat sumunod sa rules ang mga korte at officers. Kung may discretion, kailangan ng judgment. Kung ministerial, dapat gawin. Para sa pag-evaluate ng M T D, may discretion ng judge based sa facts and law. Pinapakita rin ng Legarda na nagiging mas specific ang rules tulad ng pagtanggal ng assignee sa Rule thirty-nine.
Ah, okay. How about yung Tiblani?
Yung Tiblani versus C O A naman, highlight niyan yung immutability of judgments at due process. Dito, binaliktad ng C O A proper yung desisyon ng regional office na nag-aabswelto sa petitioners, pero hindi sila binigyan ng chance na marinig.
Violation of due process.
Oo, sabi ng S C, pag final na ang desisyon, hindi na basta mababago. Koneksyon sa M T D. Pag ang order on M T D, lalo na yung final ang effect, like dismissal based on jurisdiction, ay naging final, dapat respetuhin yon. May finality ang mga desisyon para matapos ang mga kaso.
Okay, gets ko. So, importante pa rin yung basic principles ng procedure and due process, kahit nagbago yung rules sa M T D.
Exactly. Lahat yan interconnected.
Ang dami nating napag-usapan, malinaw na yung pag-amend sa rules on motion to dismiss.
Hindi lang basta pagbawas ng grounds, no? May mas malaking picture yung pag-streamline siguro ng proseso.
Yun ang hangarin.
At dito, iiwan namin kayo, mga listeners, ng isang tanong para pag-isipan. Sa tingin ninyo, itong paglimita ba sa motion to dismiss at paglipat ng ibang depensa sa answer, eh talagang nagpabilis sa ating mga korte? Mas efficient ba ang hustisya ngayon? O parang nailipat lang yung potential na delay o debate sa ibang stage ng kaso?
Ano kaya ang epekto nito sa ground level, no? Sa mga abogado, sa mga litigante? Mas okay ba ngayon o may mga bagong challenges na lumitaw? We'd love to hear your thoughts. Pakishare naman sa comment section.
Bilang final recap, ang mga key doctrines natin. Yung tatlong grounds for motion to dismiss bago mag-answer, jurisdiction over S M, litis pendentia, res judicata prescription, ang pagiging affirmative defense ng failure to state a cause of action at failure to comply with the condition precedent, ang limitasyon sa condition precedent kapag non-compromisable ang issue, tulad ng jurisdiction, yung ministerial versus discretionary duty, at yung immutability of judgments at due process.
At ang mga sources natin for this discussion ay ang Korte Suprema cases na Gao Chintay v. Chua, G R number two one two five nine eight, Legarda v. Clerk of Court, G R number two one six six zero three, Zapanta v. Rustan Commercial Corp, G R number two four eight zero six three, Tiblani v. C O A, G R number two six three one five, at ang reference material na Motion to Dismiss, Batas at Jurisprudencia twenty nineteen.
Para sa mas marami pang ganitong malalimang pagsusuri, huwag kalimutang mag-subscribe sa Deep Dive. Hanggang sa susunod na paghimay natin.